Ayan guys, nanguha ng mangga ang aga na munga. Diba ang aga, no?
Wow! Dilaw na, oh.
Oh, yan pala, oh. Hmm, naaamoy ko ang asim. <laughs> Hmm.
Bango, bango.
Bang-bangong asim. Hmm, tapang ng asim. Mayroon din dyan? Ah, mayroon din pala dyan.
Mayroon na.
Dito siguro sa ano. Ano ang pwede didiha? Kambing. Ini nga kuan diri man ini pwede, di ba? Ini diri man nakaunan kambing hiton. Ay, ayun. Yan tuloy.
Malaki.
Yan tuloy, oo.
Pwede na yan.
Oo.
Isa lang. Isa lang.
Malaki na apple mango ata yan. Dalawa lang? Dalawa lang ang bunga nito? Saan na hindi ko makita? Ayun.
Dapat padamihin.
Ayun. Pinausukan lang daw niya. Tapos nag ano, sabi ko dapat.
Oo, tuwing hapon pa ito.
Kasi tuwing napunta kami dito, pinakakat. Pinakat ni Junior. Tapos pagka ano, inuutosan si Inday nung mababa pa siya, na ikat ang mangga. Para hindi siya lalaki tataas.
Ano ito? Wala, paano makukuha itong dalawa?
Ay, hindi, hindi na ano. Ah, sige, sige.
Wala, pag makukuha itong dalawa, yun na.
Sige na lang. Hayaan mo na. Ayun na. Yeheng, galing.
Okay. Wow!
Di ba yan hindi pwede sa kambing yan?
Hindi yan. Yeah.
Dapat ipaano. Ay, ay, ang laki. Teka, teka, pipicturean ko. Ah, doon na lang sana. Hindi. Hi, guys. Mga neggers na, guys. <laughs> Yan, si Usi.
Sexy.
Ayun, guys, so hindi makita.
Oy! Shout out! Shout out!
Shout out.
Shout out!
Shout out.
Shout out!
Oo nga, yung iba, shout out.
Shout out! Oh, Sardinas style.
Shout naman yun.
May tatlong route.
Ang ano, kasi shout.
Hoy, shout out kayo dyan.
Ah, ganun, shout.
S H O U.
Hoy, tingin, tingin.
Ang shot kasi S H U T.
Ay, tingin-tingin daw.
Shout out!
Hey, hey.
Shout out! Shout out, out.
Shut up.
Ayan, wala kaming mga ano. Likod lang pala eh.
<laughs> Likod lang ang nakikita pala sa inyo. Kaya pala, katalikod pala sila. Oh.
Nakikita sila?
Oh. Umarap sila, nakatalikod pala sila.
<laughs>
Kaya pala sabi ko walang mga mukha, nakatalikod.
Lapad kaayo, malaman ko din yung lapad.
Talo an, an ano? Jen. Talo ang ano, sa Marlite na kalsada.
Smooth lang, no? Yan, in inano na nga, oh. Spalto na to, di, di ba?
Tapos may bike lane pa.
Oo. Pero hindi naman ginagamit, eh. Hindi ginagamit ng mga ano.
Asan yung cellphone ko, Bi?
Ito.
Yun yung inano ni Green.
Tapos straight, straight lang green.
Mm.
Mm.
Inano ni Green na ano, cellphone ata.
Yan dito maganda maghahapon mag-drive.
Ay, ay, nasa na ba?
Titingin si Onyor.
Ay, yung green, oh.
Hindi, titingin ata si Onyor eh.
Mga street street lang.
Inano niya.
Hindi, yung ano. Yung ano niya yun. So, pupunta kami guys sa Valencia, kaya ganito kami kadami. Oops. Ni, ah, bibili pa ng ano di?
Mga ano niya, street, mga solar pala, no?
Mga kakain? Oo.
Solar.
Ano ba mga pagkain na dala niyo?
Galing naman.
Hindi ko alam. Ay, yung ano. Siw, ano. Hindi nyo makita yung kalsada kasi nandito ako nakaharang.
Di ba kaya ang mga lasing dito pag nagmumotor, hindi na nararamdaman yung bilis. Kasi straight lang siya eh, walang liko-liko, hindi nagkakaano. O, di ba? Oops.
Pababa na. Pababa.
Hindi na yun naaalog, no? Di ba? Kahit nakaspalto siya, ano, pantay lang din.
Doon niya pag ano namin ng ano, supercut. Sa karang ganyan. Oo, oh, mano.
<laughs> Maalon?
<laughs> Oo. Ang gaganyan.
<laughs> Maalon?
Oo.
Sa amin wala, hindi ramdam. Pero buti nga maaga kami nakaalis alas siyete.
Ang lamig pa. Alas otso kami nakarating. Alas singko kami nang umalis.
Kasi ilang hours lang yung ano namin sinakyan, six hours. Ayan guys. Sige, maya na lang.
Tatlong o tatlong oras ang ano niya. Biyahe sa Percat Station.
Mm, ito ang Dawin. Mayroong ano dito eh. Bangko. Dawin. Dito na kami agad sa Dawin. Ayan yung B D O. Tapos wala namang perang laman. Ay, mag-ano ka pala di.
Hindi ko.
Kaya bibili tayo ng pagkain. Ayun o, may pila di. Oh, may pila. Di.
Hmm.
May pila. Straight. Welcome to Barangay Lim. Tudun, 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 tudun.
So, naligaw kami guys. Kaya ang tagal ng ano namin guys. Kaya pinanggugutom na ang mga bulati namin guys. Dito na kami sa Kabundukan. Kabundukan ng Valencia. Oops, my God. Medyo dahan-dahan lang di kay alam mo nang nakaano ako dito.
Valencia.
Yan o. Ah, okay na yung tulay.
Ayan.
Yan, tingnan mo yung kulay ng ano. Ganyan ang magiging itsura ng mga damit pagkaputi. Kasi sulfur. Okay na ang ano din, oh. Tulay.
Hmm.
Doon pala ito sila pupunta. Hmm.
Naligaw din yun sila kanina. Galing din doon sa taas.
Kaya nga.
Ayan o, Camp Buka. Bukadkad.
Camp Bukadkad. Oh.
Ayun o, ano pala, malawak sa loob.
Ang ganda ng kabundukan, oh. Mahal-mahal na din ang mga lupa dito. Mga foreigner ang mga man. Oh. Uy, ang laki ng bahay doon.
Saan?
Doon, oh, sa baba. Grabe lawak ng lupa. Oh. Welcome to Pulang Bato na. Tingnan mo yung foreigner, oh. Oh, dala-dala niya aso niyang mga ano.
Sino yan? Nagsuka na.
Sige.
Si Inday? Oo.
Oo nga, nahihilo na nga ako sa kabirik-birik eh.
Bitukang manok. <laughs> Doon sa bitukang manok.
Oh, may tissue dyan sa...
Huwag mo lang bilisan masyado, di kayo nahihilo na yung mga tao doon sa
Parang ano, dulo-dulo ata to.
kasi mga falls kasi siya, kaya ano, nasa bundok.
Oo. Kaduluduluhan. Tinig
Pero ang importante magan, ano, okay ang kalsada.
Oh, dahil sa pagyan takuan. Mga lubak-lubak.
Mm.
Lubak-lubak ka. Buti dito hindi.
Yung mga nag-i-slide ang mga ano.
Nandun na yung ano.
Ah, ito na yung ano,
<laughs> Sundan natin.
Ayan yung ginawa ni Albert yan.
yung
Si Oy.
yan dyan.
Ibig sabihin, madami pa pala ditong lugar na madada madaan.
Si Albert ang gumawa niyan.
Kasi may gasoline station.
Oo, mga bahay-bahay, mga ano. Yan o, yung falls, oh my falls.
Wow.
Mm.
Mm, yan, ang ganda tingnan.
Kundi dito na tayo siguro, kundi naligaw.
Oo, kanina pa sana.
Diyan na yan, paliguan na yan.
Hindi, eh.
Pwede maligo dyan?
Hindi.
Bawal? Hindi ka magrasa. Pwede dyan mag,
Ah, di ba?
Hmm.
ano, vlog-vlog.
Picture na yan.
Pwede mag vlog, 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 vlog.
Hmm, taas-taas.
Oo.
Video, video dyan. Marayo.
Wala.
Tingnan mo, oh, nag ano, oh, nag timpag, oh.
Lapit na sabi ni Glenn. Oo.
Ay, timpag ba? Hindi.
Yan.
Hindi naman.
Neri busag laya.
Ito na yung ano, Red Rock.
Busag na ng bato.
Ay, ang ganda na. Dati, ano to, no?
Ayan, nakuha na tulay.
Yan, oh, ang ganda.
Islong.
Yung nakakaluto ng itlog. Yan, oh, tingnan nyo.
Oh, tadi o tikang nera dito.
Ayan. Ayan na, oh, si, oh.
Oo. Yan.
Oo, yan. Ayun, oh, si.
Tadi o tikang nas. Siya nga na yun, umuusok no. Wala, yun, umuusok.
Dati, dati doon kami nakaano talaga, yun, oh.
Hmm.
Ayan oh, maamoy kasi.
Yan.
Caution. Hala, bakit? Ano yun?
Yan, naglalakad sila. Lalakad sila.
Dati ano?
Saan tayo?
Ano mga bato?
Dito sa kabila o dito na? Diretso na doon para makakain muna.
No.
Ayan o, nanonood sila oh.
Usok no?
Hmm, iba ang ano.
Pero maamoy siya.
Oh, kasi sulfur.
No? Hmm?
Mm-mm.
Hmm?